iBilibers, let's all welcome for the first time dito sa iBilib, vlogger and sparkle artist si Shuvee Etrata!
Hey! Hello! Mga iBilibers! Nako, maayong buntag sa inyong tanan nga naa sa ilang mga T V karon. Nako, kumusta man in tawon mo dira? Excited na talaga ako matuto, Kuya Chris, ng mga something new na learnings.
Wow, tama yan yung attitude at spirit dito sa show natin. Bagay na bagay ka talaga dito. Teka lang, Shuvee, ano ba yung gusto mong matutunan? Halimbawa, nung nasa school ka ba, ano yung favorite subject mo?
Sa pagmamayabang, pero math. <laughs> Pero syempre, interested din ako sa science kasi parang napapansin ko, ewan ko lang kung agree ka rin dito, parang lahat ng bagay, kahit papaano eh, may kinalaman sa science.
Ah, pareho tayo? Okay. Mm-hmm. Agree ako dyan. Pero, paano mo naman naisip yan?
Kasi kunyari, di ba, nagta-travel ako. Tapos, habang sumasakay pa ako ng eroplano, napapaisip na lang ako, sino kaya yung lodi na nakaimbento nito?
I like your curiosity. Ang dami mong naiisip. Medyo mahirap yung tanong mo na yan. Pero buti na lang dito sa iBilib, we have all the answers. Oh, di ba? Let's watch this.
Matagal ng pangarap ng tao na makalipad. Libo-libong taon na tayong nag-iisip paano lumutang sa himpapawid.
Parang ibon.
Sa mga kuweba sa Indonesia, natagpuan ang mga drawing na malasaranggola na ginuhit eleven thousand years ago. Baka ito ang unang resibo ng paglipad. Katagalan, maraming inventor ang nagsabi ng challenge accepted. Noong fourteen hundreds, gumawa si Leonardo da Vinci ng design para sa aircraft na paaandarin ng tao. Kaya lang, sablay kasi tao ang nagpapatakbo nito.
Kulang ang energy ng isang tao para mag-take off at makalipad.
Sa lahat ng disenyo ni Da Vinci, kailangang magkampay ng pakpak.
Hello! Ibon ba tayo?
Mismo, five hundred years pa ang nagdaan noong nineteen oh three kung kailan ang magkapatid na mekaniko ng bisikleta, sina Orville at Wilbur Wright, ay nakagawa ng bagay na kayang umangat at manatili sa ere. Pinapaandar ito ng maliit na makina at isang piloto.
So yun pala ang unang eroplano.
Now you know.
Ngayon, mahigit one hundred thousand na eroplano ang lumilipad araw-araw. Gamit nila ang mga natutunan natin sa Wright Brothers. Mahigit one hundred years na ang nakalipas.
iBilib!